R M N Live Report.
Anim umano mga hinihinalang miyembro ng Communist Terrorist Group ang sapilitang isinama ang dalawang kalalakihan na di umano ay kidnap. Ang kidnappers ay binubuo ng limang kalalakihan at isang babae na di umano ay C T G or Communist Terrorist Group members na sina alias Kaboyong, alias Bulag, alias Banene, alias Manilin, Kim, and alias John. Kinilala naman ng Infanta Municipal Police Station ang biktima na si Noel Velasco E. De Loreto, trenta y seis anyos, na magtungo sa pulisyang asawa ng biktima na nakilalang si Yunesa Velasco upang iulat ang pangyayari. Sa naging salaysay nito ng mangisdang asawa nito, kasama umano ang pinsan na si Jojo Adoba sa barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Inatake di umano ang dalawa at binihag na kalaunan ay pinalaya rin si Jojo, pero ang biktima magpahanggang ngayon ay hindi pa nakakabalik sa kanilang tahanan. Wala pa namang update ang kapulisan kung anong pagkilos ang kanilang isasagawa hinggil sa pangyayari. Kasama mo sa R M N Quezon Province, Radyo Man Edgardo Maceda, Tatak R M N.